Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ako muli si Adrian Bernales ng Batch three at ito ang aking daily devotion. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tatlong elemento ng tunay na pagsisisi o repentance. At ang ating Bible verse ay mula sa Second Corinthians chapter seven verse ten. Sinasabi sa ating scripture ngayong araw, "Godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret, but worldly sorrow brings death." Kaya mga kapatid, mapapansin natin sa ating scripture na ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang basta panghihinayang o pagsisisi dahil nahuli tayo o natakot tayo sa consequences na ito. Hindi siya simpleng panghinayang lamang, mga kapatid. Ang tunay na repentance ay isang pagbabago mula sa puso, sa isipan at sa direksyon ng ating buhay. Kaya mayroon tayong tatlong elemento na kailangan natin maintindihan patungkol sa pagsisisi o repentance. Number one ay change of heart, godly sorrow or true brokenness. Ito ang kalungkutan na galing mismo sa pagkilala na tayo ay nagkasala laban sa isang banal na Diyos. Hindi lamang dahil mayroon tayong napahamak o dahil may kaparusahan, kundi dahil nasaktan natin ang puso ng Diyos. At ang tunay na godly sorrow ay nagpapakita ng pagkabasag ng ating pride at pusong handang magpakumbaba. Tulad ng sinabi ni David sa Psalm chapter fifty-one, "A broken and contrite heart, O God, you will not be despised." And number two, change of mind o metanoia, transformed mind. Ang salitang repentance sa Greek ay metanoia, na ibig sabihin ay pagbabago ng isip. Dati mga kapatid, iniisip natin na tama ang kasalanan o kaya normal na lamang to dahil tayo ay tao lamang. Pero kapag nagkaroon tayo ng tunay na repentance, binabago ni Lord ang ating pananaw, nakikita natin ang kasalanan bilang kasalanan talaga. At nakikita natin ang kabanalan bilang isang napakahalagang parte para sa ating buhay. Hindi lamang pagbabago ng feelings, kundi ng buong pananaw o buong pagkatao natin. Number three ay change of direction o shav, turning to God. Ang salitang Hebrew na shav ay nangangahulugang bumalik o lumiko, pabalik. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang nagsusorry tayo sa Panginoon, pero pagkatapos ay babalik pa rin tayo sa dati nating katangian o magpapakalunod pa rin tayo sa kasalanan. Ang tunay na repentance ay pagtalikod sa kasalanan at paglapit sa Diyos. Kung dati tayo ay palayo kay Lord, ngayon naman ay papalapit na tayo sa Kanya. At tayo ay may visible action at pagbabago sa ating pamumuhay. Hindi lamang sa sarili natin, kundi nakikita ito ng mga tao sa atin. At mga kapatid, repentance is not just about perfection, kundi transformation. Hindi ito gawa ng tao para kumita ng grasya, kundi regalo ng Diyos na binibigay niya kasabay ng pananampalataya. At dito nagtatapos ang aking daily devotion. Maraming salamat sa panonood.